Na.
Pa, saan tayo pupunta pa? Hindi ko alam eh. Pa, hindi ko alam eh.
Yung bahay nyo. Bira ka naman. Igagala-gala sa tayo ito, ikot-ikot sa tayo. Lakad-lakad din pag may time ha.
Magkwento ka sa akin mamaya about sa trabaho mo pa.
So yung mga pangat, bumalik na tayo sa kanyang accommodation. Julie, bye. Julie, Julie. <laughs> Thank you.
Oo.
Mga pangat, tambay tayo rito. Yeah. Masarap dito mga pangat sa labas. Gusto-gusto ko sa labas dahil habang nakikita mo yung kapaligiran. Tignan mo mga pangat yung humid oh. Ano, nagpapawis pero hindi tayo ganun pinapawisan ng mga pangat oh. Kahit maglakad tayo kanina. Oh, bakit pag sa Dubai, eh sobrang pawis na pawis tayo niyan. Mga pangat, alas 9 na ng gabi. Yan.
I love her.
Ah,
Nobody, only I like her.
<laughs> ano, sino ba yung mga yan?
Mga friend ko dito.
Friend ba? Kasi lalaki may mga friend mo ah.
Lahat ng bata dito gustong-gusto ako.
Ha? Mga ibang lahi?
Oo, lahat ng mga ibang lahi.
O, kain kayo mga pangat. Siyempre habang kumakain kami, sasagutin na namin inyong mga tanong. Yan, let's go! Eating time! Gusto na kami kakain sa kanilang restaurant, pero naisip ko, dito na lang. Yan, di ba? Thank you Lord for the blessing. Mga pangat, yung celebration naman ng birthday, hindi naman yan after dun sa ating handa, no? Kaya yung birthday niya, kaya tayo nandito ngayon mga pangat. Para siyempre ma-meet natin yung ating prensesa, hindi dahil sa pagkain. Yung meet together, talk together. Siyempre off-cam, nag-usap kami regarding my work, regarding sa kanyang trabaho, yung mga, ano, yung struggle. So yun, let's eat na tayo.
Oh, gusto mo ng prutas.
Ang dami mga pangat, oh.
Oh.
Ay, hindi, ano? Hindi, ito lang sa akin. Konti lang ito. Konti lang, mga isang bugos lang. Para habang may pampatanggal lang ng umay.
Hugasan natin. Ala, hindi ko pala nasend yung report ko pa. Wait.
Mga pangat, magbablog tayo, may report pa. O sige, tayo mo natin siya mga pangat matapos yung kanyang isasend na report, no? Bilisan mo at naghahantay yung mga subscribers natin at saka mga natin sa mga sagot mo sa mga tanong nila. Yan. Pre, itadakimasu and let's eat together. Yan. Tikman natin ito mga pangat.
Pa, meron akong power bank.
Ang alat! Ang anghang!
Naaalatan ka lang pero tama yung timpla niya sa Arabic. Maalat talaga sila magtimpla.
<clears throat> Siyempre habang kumakain tayo, eh, umpisa niya na yung sagot sa inyong mga tanong na matagal na matagal na. Ito yung pagkakataon mga pangat na siyempre nandito tayo sa Ajman at birthday niya mga pangat. Happy birthday! <laughs>
<laughs> Ano ba kasi ba?
Okay, yan na. Light, camera, action!
Okay. Shout out kay
Inulit mo.
Sweet Serendipity.
Oh.
Happy to see another vlog, kapaangat. May YouTube channel po ba yung anak niyo?
Oh, yeah. Sagot sa tanong.
Actually, wala akong hilig sa pagbablog. Pero meron akong TikTok account. Nagti-TikTok, TikTok lang. Kasi seconds lang. Hindi naman minutes na 30 minutes. Kailangan mag-vlog ka, ganun. Ang pinaka-reason kung bakit hindi ako nakakapag-vlog kasi matrabaho siya, wala akong oras. Wala akong pahinga. Nakikita ko si Rojen TV, ang aking itay, <laughs> na laging pagod, laging puyat sa pag-e-edit. Kaya pag nagre-reshoot siya, ganun, paulit-ulit ba? Kasi mabigat sa storage. <laughs> Eh, yung cellphone ni Papa parang sumusuko na.
Hindi ang dahilan.
<laughs> Yun ba? Maraming dahilan.
Nakapagod. Follow nyo sa TikTok mga pangat. Pwede kang i-follow lang. Ay mga pangat yung TikTok niya.
Yan, dyan, dyan.
Yan. Kung gusto niyo siya i-follow mga pangat.
Okay.
Next question.
Shout out kay Joyce De La Cruz. Hello po, saang website po ba nag-a-apply ang anak?
No.
Actually, nag-apply ako sa LinkedIn, sa JobStreet. Ano pa ba yung isa pa?
LinkedIn, JobStreet, tsaka Dubai Zell.
Yun. Nandun lang ako nag-a-apply.
So next question.
Next. Shout out kay user. Pa-shout out po sa anak ko dyan sa Dubai.
Okay, Madam User, shout out po sa anak ni Madam User.
Sa anak niya.
Ang problema, walang pangalan. So sa susunod mga pangat, pag magpapa-shoutout kayo, banggitin niyo yung pangalan at kung nasaan yung anak niyo o anong province para maganda yung ating pagkaka-shoutout. Yun lang po. Salamat po ng marami. Okay, next question. Question ba yun? Pa-shoutout pala yun.
Pa-shout out kay John Albert. Boss Rojen, pa-shout out next vlog. Lagi ako nakasubaybay sa vlog mo dito sa Dubai. From Al Barsha Heights.
Yun.
Shout out kay John Albert.
At next question.
At next question, shout out kay Eljan Valera. Sabi niya, magandang gabi sir, kamusta na po ang anak niyo?
Sabi niya. Okay naman siya rito.
Lagi niyo tatandaan, pangit man or maganda man yung sitwasyon niyo, lagi niyo magpapasalamat sa Panginoon dahil nabubuhay kayo. Yun lang, may kinakain kayo. Hindi naman kasi talaga perfect. Lahat tayo may pagsubok, lahat talaga may problema. Yung problema na yun, yun yung nagiging way para magkaroon tayo ng learning, magkaroon tayo ng learning sa buhay. Yun lang.
Mana sa akin yan, di ba? Next question.
Panghuli, shout out kay April and Richard.
Yan.
Hello kabayan, andito po ako now sa Dubai, working for 10 years na. And sa lahat ng sinabi niyo po ay super tama. I wish may tatay din po ako na nag-guide sa akin ng ganyan. From the start na nag-work ako abroad. Ang galing din po ng anak niyo. Kasi although bago lang siya dito, alam na alam na niya yung mga dapat at hindi dapat gawin. Like pag si-save ng money, and because of your guidance sa kanya, I salute po kabayan. God bless. Ah?
Ano masasabi niyo sa comment niya?
Salamat po.
Ano?
Kaya gusto kong mag-ipon at gusto kong mag-save ng money is ayokong tumagal sa pagtatrabaho sa abroad. Katulad ng tatay ko na ilang years na sa abroad nagtrabaho. Ayoko, gusto ko lang ng magtrabaho lang, mag-ipon, taas bumalik na ng sariling bayan. Yun talaga yung pangarap ko, makasama ko yung mga mahal ko sa buhay ng sa iisang bansa. Ayoko ng watak-watak kasi maikli ang buhay. Kailangan habang nabubuhay tayo, magkakasama tayo.
Alam niyo mga pangat, yan ang sinasabi ko sa kanila, sa mga pamangkin ko, sa mga anak ko, na wag na kaming tularan, no, mga pangat. Nabanggit ko na yan mga pangat sa vlog natin. Pagkatapos mo mag-asawa, maghihiwalay kayo ng ilang taon because dahil financial issue, no? Na kailangan nyong iwanan ng pamilya mo.
Tama.
Hindi naman hiwalay na separate talaga totally. Ibig sabihin, distance, long relationship. <laughs> Long distance relationship, yon.
Long distance relationship.
So kaya sabi ko sa kanila, nasa sa inyo yan kung gagayahin nyo pa yung yapak namin. Pero dapat, maging stable kayo habang bata pa kayo, grind kayo habang bata pa kayo, na maging financial stable kayo, na magkasama kayo magpapamilya. Mas masarap yun. Kasi nga, bawat sandali, bawat minuto, bawat segundo na lumilipas, mahirap, hindi mo na mababalik eh. No any amount of money para maibalik yung the past. The past is the past. Kaya yun ang naging ano nila, naging pananaw din nila.
Sabihan na.
At salamat dahil na-absorb ng mga anak ko at ng mga pamangkin ko yung ganong pananaw, no? Na pinapamulot natin. Lagi ko sinasabi, marami kang makikita na hindi mo na dapat pagdaanan pa dahil napagdaanan nila. Kung gusto mo ng ganyang buhay, gayahin mo yung pinagdaanan niya at mararating mo yung ganong buhay. Mayroon nga lang iba twist na struggle dahil magkaiba kayo ng personality, magkaiba kayo ng pagharap sa struggle, pero masasat yung dulo niyan ay ganun at ganun pa rin. So yun ang sinasabi ko sa kanila mga pangat. At saka mga pangat, ang sinasabi ko sa kanila lagi, huwag silang matakot, magkamali, magkamali, magkamali kasi mga pangat, ang nagkakamali, ibig sabihin may ginagawa ka. Pag hindi ka kasi nagkakamali sa buhay, wala kang ginagawa eh. May ginawa kang isang bagay. So pagka nagpe-failed ka, at sa failed na yon natuto ka. Yung sasabihin natin na sa pagkakamali, pwede ka matuto. Hindi ka ngayon, halimbawa, naghiwa ka ng kamatis at hindi pala yung pampaksiw, ito pala yung pampaksiw. Sa susunod, alam mo na kung paano yung pampaksiw na kamatis. Di ba? Panggisa. Example lang yung mga pangat. Ganun yun sa buhay, mga pangat.
At yun nga mga maraming nagtatanong sa tatay ko kung meron ba akong boyfriend or may kasintahan na ba ako.
Ang lakas mo.
Actually, meron, pero sa Pilipinas. Ngayon siya ay nagtatrabaho ng <laughs> nag-aaral siya ng marine engineer kasi nag-switching shift siya.
Nag-aaral pa lang. Dati ba siyang ano?
Hindi niya kasi, civil engineer, ay hindi niya nagustuhan.
Dati siyang oh, hindi marinig.
Nag-marine engineer siya. So, ngayon, nagpangako kami sa isa't isa na Magkakalayo kami ng 5 years like that. Pero papangako namin sa isa't isa na pagtapos ng 5 years, magsasama ulit kami. Kasi mas pipili namin wala kaming pananagutan. Na ini-strive namin yung goal namin parehas ng magkahiwalay. So, makaipon kami, makamit namin yung goal namin, saka kami magsasama, di ba? Mas okay naman yun kaysa naman yung nagsama na kayo, unang-una pa lang nagsama na kayo nang hindi kayo financial stable, emotional, physical, hindi kayo stable. Kasi nga, mas inuna niyo yung love. Mas inuna niyo yung pag-ibig kaysa sa alam niyo dapat for the future. Sa totoo lang, hindi ko pangarap to. Hindi ko pangarap mag-ibang bansa kasi nakikita ko yung papa ko na hindi niya kami nasusubaybayan, paano kami lumaki, ganun. Ito, wala sa isip ko, wala sa plano ko, pero hindi ko alam, siguro may plano ang Diyos kaya nahikayat niya yung puso ko na mag-ibang bansa. Siguro nga dahil sa Pilipinas, sobrang hirap ng pera.
Ibig sabihin, nagdesisyon siyang dalawa, mangibang bansa siya para mag-grind silang pareho.
Pinas.
May communication sila. <clears throat> Ang sabi ko nga sa kanila, ang sabi ko lagi sa asawa ko at saka sa sarili ko na bantayan mo yung sarili mo, babantayan ko sarili ko. Parang ganun din dapat pinapagawa ko sa kanila. Hindi sila magbabantay isa't isa, babantayan nila yung kanilang mga sarili. Bakit? Kasi pag binantayan mo ang partner mo, ang mangyayari sa'yo, toxic and stress. Sure yan, 100%. Pero kung binabantayan mo ang sarili mo, magiging happy ka. Kasi bawat galaw mo, alam mo gagawin mo para sa mahal mo to, para sa mahal ko to. Hindi ko pwedeng gawin to kasi para sa mahal ko to. Pero kung babantayan mo yung partner mo, ano kayang ginagawa niya? Ano kayang ginagawa niya? Iba yun eh, magkaiba eh. Kaysa sinasabi mong, ay hindi ko pwedeng gawin to kasi para sa mahal ko. Mas masarap sa pakiramdam kaysa yung, gusto ko to. Hindi ako may kasama sa Facebook. <laughs> Ano? Sino to? O, di ba nakaka-stress? Di ba? Anong maganda?
Nakaka-relate ako, parang ngayon lang yun namin pinag-awayan yan ah.
<laughs> Alam mo maganda, yung binabantayan mo yung sarili mo o yung binabantayan mo yung kapartner mo. Di ba mas masaya pag sarili mo yung binabantayan mo na alam mong ikasasakit ng partner mo na huwag mong gagawin. Di ba? Yun yung mas maganda. Kasi both masaya kayo. Kaya kami mga pangat, nagbablog ako, kahit sino mga kasama ko, walang problema. Siya din mga pangat, volleyball player siya, nagba-volleyball siya. Hinahayaan ko rin kasi exercise din yon. Basta importante, alam mo yung limitasyon. So yun mga pangat, kasi bago ko siya dalhin dito, nagkaroon kami ng pag-uusap, no, kaming tatlo. Yung mga plano nga namin mag-Canada, pero siyempre kailangan marami tayong option mga pangat sa buhay. Hindi pwedeng stick to one ka lang dun sa plano mo kasi paano pag hindi nag-boom?
Plan A, plan B, plan C hanggang Z.
Oo, kasi hindi pwedeng ano eh, hindi pwedeng isa lang. Kaya kailangan may option tayo. Kung hindi mo matuloy sa Canada, may option, no? We build a business at siyempre alam kong susuportahan niyo kami doon, di ba?
Mga paangat yun eh. First time mong nahiwalay, no, sa pamilya mo, siyempre, sa mama mo, sa kasintahan mo, at siyempre ng ibang bansa ka. Ano ba yun? May struggle ba o okay lang o nakaya-kayang-kaya mo? O
Eh, yun nga yung pinakamalaking blessing na binigay sa akin ng Panginoon. Yung kahit maliit ako, nakikita ng ibang tao na sobrang lakas ng loob ko, sobrang tibay ko. Kasi never nila ako nasindak. <laughs> Again, nalulungkot ako na homesick ako, pero hindi ko pinapairal. O, homesick lang ako ilang minuto, pero iisipin ko, ano bang pinunta ko dito? Para lang naman maging maganda yung future ko ahead.
Mana sa akin.
Pero balang araw, makikita ko yung pinaghirapan ko, yung pinagpaguran ko, yung lungkot, pagod, lahat. Makikita ko yan balang araw. Tiis lang ngayon. Gano'n naman talaga, di ba? Kung ano yung tinanim mo, yung aanihin mo. Yun ang common na sinasabi ng mga tao.
Yung lagi ko sinasabi mga pang sa vlog ko, what are you doing today that it will be your tomorrow? Ibig sabihin, kung nagtatanim ka ng palay, aanihin mo ba kangkong? Siyempre palay, di ba? Kung nag-grind ka ngayon, siguradong meron kang aanihin kahit papano. Aim high, aim high mga pangat. Hindi mo man yan ma-reach yung pinaka-aim mo, at least hindi ka nasa baba. Hindi ka lalagapak ng baba kasi ando ka pa rin sa level na nasa taas ka pa rin. Yung tinatawag natin means, no? Means. O, kita, yun, income, yan, para mabilis natin maintindihan. Kailangan mga pangat, gumalaw ka ng naaayon sa iyong kita. Pero dapat gumalaw ka mas mababa sa iyong kita. So yung mga pangat, siyempre hanggang dito lang itong vlog natin dahil gumagabi na. Alas 10 na ng gabi mga pangat, baka wala na akong bus pasakyan pa uwi. Tapos na kami kumain at nalobat kasi siya, kaya ganito yung sitwasyon natin ngayon. At maraming maraming salamat sa panood hanggang dito na itong vlog na to. Siyempre, kung nagustuhan mo, don't forget to like, share, and subscribe mga pangat. At siyempre, like ko sinasabi, think positive, good vibes lang mga pangat. And siyempre, to God be the glory mga pangat. Ano man ang ginagawa nyo sa buhay, nag-grind kayo, maging successful man kayo. At siyempre, kung pinagdadaanan nyo yung mga pagsubok, patungo sa inyong goals, to God be the glory pa rin mga pangat. Grind lang at sabay-sabay nating abutin ang inyong at ating mga pangarap.
Tabako.
Sana nasagot na yung inyong mga tanong na matagal na matagal na na ngayon lang natin makasama mga bata ang ating prensesa sa loob ng ilang buwan, buwan, <laughs> buwan.
Taon. <laughs>
Kaya maraming salamat, syempre. See you in the next one.
Babush.
Rojen TV for the meantime, signing out. See you in the next one. Let's go! Tama ba yan?
Hindi tama. <laughs>
<laughs> This is oh, you're chef or waiter?
Syria, how are you?
Waiter from Syria.
I am Syria.
See, all Syria is a handsome boy. And beautiful also. Good.
Aywa.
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 Yeah. Your name?
My name is Jonah. I'm from Nepal.
She is a waiter here. Shout out, shout out Philippines muna.
Ay!
Nablanko, nablanko, di ba?
Hello, ma!
<laughs> Oh, shout out Philippines.
Iinga siya. Hello, hello, hello.
Oh.
Hello lang.
Pasensya na kayo, di ako na magpadala. <laughs>
Pala.
Too much already.
No?
Leo, nasaan ka na?
Bilal, how are you?
Ada, you watch YouTube.
Kalbo! Hi to the Philippines! Philippines!
Salamat. Ayun. Ay, yan. Bye-bye. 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 Ayan mga pangat, alis na sila. Siyempre, like ko sinasabi,
Good vibes lang. Good vibes lang. Think positive, walang aayaw. <laughs>
At sabay-sabay nating abutin ang inyong at ating mga
Tabako. Mithi. <laughs>